Inaantay na daw ni The Monster Naoya Inoue na umakyat ng timbang ang kanyang kababayang si Junto Nakatani upang sagupain na siya sa susunod na taon. Kung gusto raw ni Nakatani na makamit ang top pound for pound, ay pumanhik na raw ito sa Super Bantamweight Division upang masubukan na ang kanyang kakayahan. Si Nakatani na current WBC Bantamweight World Champion ay isa sa mga top 10 boxers sa kasalukuyan. Undefeated din itong si Nakatani na may record na 29-0 with 22 wins by way of knockout. Interesado raw si Inoue sa mas batang rising star ng Japan at aminado rin siya na may taglay talagang lakas ang magkabilang kamao ni Nakatani. Pero kailangan munang dumaan ni Inoue kay Sam Goodman sa darating na December 24, bisperas ng Pasko. Susubukang gawing Noche Buena ng Hapon ang Australianong si Goodman sa kanyang undisputed title defense na gaganapin sa Tokyo. Kinumpirma yan ni Top Rank boss Bob Arum na konting-konting plantsa na lang ang kinakailangan at formal na nilang iaanunsyo ang laban. Undefeated si Goodman na may 19-0 record, kaya nga lang ay hindi ito kilala sa kanyang punching power na may 8 knockout wins lamang. Plano daw ng Top Rank na dalhin sa susunod na taon si Inoue sa Las Vegas para sa isang major fight. Maari ay sineset up na nga nila sa Amerika ang labang Inoue versus Nakatani. Mag-aantay pa ulit ng isang taon si John Riel Quadro Alas Casimero bago makalaban sa Japan at muling pumila sa matagal nang inaasam na pakikipagbakbakan kay Inoue. Nagbigay naman ng payo ang Games and Amusement Board kay Quadro Alas matapos nitong mabigyan ng one-year suspension ng Japan Boxing Commission. Sinabi ni GAB Chairman Francisco Rivera na sana raw ay matauhan na si Casimero sa pangyayaring ito at matuto na para hindi na uli mangyari ang laging issue niya sa timbang. Dapat daw ay seryosohin ni Quadro Alas ang bawat laban dahil maaari daw itong maging mitya ng marami pang problema sa kanyang boxing career. Lalo na't baka wala ng promoter ang kukuha pa sa kanya. Ang GAB ang kasalukuyang namamahala sa mga boxing events dito sa bansa. Tuloy na tuloy na sa November 15 ang laban ni legendary boxer Iron Mike Tyson laban sa YouTuber turned professional boxer na si Jake Paul. Magaganap ang laban sa AT&T Stadium sa Arlington, Texas, kung saan lumalaban din dati ang ating pambansang kamao Manny Pacman Pacquiao. Isa nga sa mga nakalaban niya rito ay si Antonio Margarito. Sa mga nagtatanong po ay isang sanctioned professional match ang magiging laban ni Tyson at Paul, kontra sa una nang ipinahayag na exhibition bout lamang.
Isang 8-rounder non-title fight ang kanilang magiging bakbakan na may tig to 2 minutes naman per round. Abangan nyo pa, mga idol, dito sa ating channel ang mga magiging detalye ng kanilang laban.